Sa akin, importante yung relationship or yung samahan ninyo ng magulang mo kasi at the end of the day, sila yung tipong dadamay sa'yo pag ang lahat halos hindi ka na maintindihan.
Sobrang sobrang laki ng impluwensya na binahagi ng magulang ko sa paglaki ko. Although at the age of 15 kasi, umalis na ako sa bahay namin dahil dito na ako nag-aral sa Manila. Pero I would always see to it na yung communication namin ay hindi nawawala. I mean, constant communication nandun lagi. During that time kasi uso pa yung sulat. So every day, halos sumusulat ako.
Relasyon sa magulang, ano yan, in as much as sila yung nakakataas sa iyo, ano pa rin, give and take pa rin siya na relationship.
Para sa akin kasi, importante yung relasyon ko sa pamilya ko. Kahit na kakaiba yung paraan namin ng pagpapakita ng pagbibigay halaga sa isa't isa. Medyo malayo kasi ang agwat ko sa magulang ko, malayo yung agwat ko sa mga kapatid ko. Tapos lumaki kasi ako na hindi gaano malapit sa kanila. Pero habang tumatagal, habang tumatanda ako, lalo kong nakikita ang halaga nito, ang halaga ng pamilya ko at ang halaga ng magandang pakikitungo sa kanila.
Pag sinabi mo kasi yung relasyon, sa akin, sa pananaw ko, it's built on respect. So, nandun yung respeto or pag-admire sa isang tao. Ganun din sa magulang ko. Hindi sa relasyon hindi pwedeng walang respeto. So, importante na para mas harmonious yung relasyon ay nandun pa rin yung respeto.
Relasyon at magandang foundation ng samahan ng magulang at anak kasi ito ang magiging baseline eh kung paanong magsisimula rin ng panibagong buhay ang mga anak.
Normally, kung ano yung nakita nila na pagmolde ng mga magulang sa anak, ganun din nila ginagawa sa kanilang pamilya.
Tingin ko hindi ko makalilimutang ginawa ng magulang ko para sa akin yung mga pagkakataon na, ito yung mga maliliit na bagay. Yung mga pagkakataon na nanonood sila ng mga laro ko dati, mga pagkakataong nandun sila kahit na hindi naman kailangan.
Hindi ko makakalimutan na pagkakataon na pwede ko ibalik. Pwede ko ibalik, di ba? Yung mga panahon ng pag may okasyon, Pasko o kaya may birthday na ano.
Pinaka naaalala ko na hindi ko makakalimutan na event na kasama ko yung tatay ko, kasi mas close ako sa daddy ko, is yung time na nagtataka ako, mga 5 years old pa lang ako noon. Nagtataka ako, sabi ko, bakit pag natulog ako, gabi yung langit, tapos pagising ko, umaga na agad.
Kasi every summer, mayroon kasi kaming inaalagaang santo sa bahay. Yung santong to ay siguro mga century old na resurrection, pagkabuhay na santo. At ito ay pinaparada every yung pagkabuhay. Okay? Dito ko lagi nakikita yung pagsasamahan, pagtutulungan. Kasi kami lang sa pamilya namin yung talagang gumagawa, alagaan itong santong to.
Marami akong experiences and mga bagay na hindi malilimutan with my mom. Pero yung i-highlight ko na lang yung silence between us na magkasama kami. Pero in that silence, alam niya kung ano yung nararamdaman ko at nababasa niya kung ano yung sitwasyon na meron ako.
At lalong tumitibay yung pagsasamahan namin bilang pamilya. Kasi kahit yung mga kapatid ko, may mga asawa na, umuwi sila sa bahay just to take care of the saint para iparada sa araw ng pagkabuhay. At dito lalo namin pinapakita na isang pamilya kami talaga.
Tapos, ang sweet-sweet ng daddy ko kasi ang ginawa niya, ginising niya ako ng madaling araw, mga 2 o'clock in the morning, yung habang madilim pa. Tapos, sabay kaming nakadungaw sa bintana.
So sana yun ang mga pwede ko ibalik na nung sigurong bata kami na laging hindi namin iniisip na pansarili lang namin. Mas siguro na-appreciate namin na nandun sila lagi para sa amin. At yun, kung maibabalik ko yun, maipapadama ko sana na mas na-appreciate ko yung mga effort na ginagawa nila during those occasions.
Pagdating sa mga kailangan ko gawin sa eskwelahan, sa simbahan, saka sa pagiging atleta.
Yun, yung dun ko kasi naramdaman talaga na mahalaga ako sa kanila dahil yung mga simpleng bagay na to, nandun sila para sa akin. May maibabalik man akong pangyayari kasama ang pamilya ko, yun siguro yung panahong nakumpleto kami 5 taon nang nakalilipas.
Kung bigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng isang mabuting gawain para sa aking mga magulang, siguro ipagpatuloy ko na lang yung pangarap ko na gawan sila ng isang bahay.
Sa sobrang bait ng tatay ko, ngayon na matanda na ako, parang kung may mababalikan ako na gusto kong baguhin, siguro yung nung high school ako. Kasi isa akong difficult na estudyante at teenager na anak nung high school ako. Kasi nag-separate yung parents ko, so hindi ko matanggap yung sitwasyon na may sarili-sarili na silang pamilya.
Pipiliin ko na lang siguro yung sa tatay ko kasi maaga nga siyang nawala sa amin, tapos napakabata ko pa. Kung makikita ko yung mga bata ngayon, even yung may contemporary na kasama nila yung magulang nila, na nadadala nila kung saan, napapasaya nila yung magulang nila, at yung sa kanilang katandaan, yun yung sanang gusto kong gawin kung nakasama ko siya ng matagal.
Merong isang punto kasi na hindi ako lubusang nakinig sa mga payo nila. Meron panahon sa buhay ko na ganun. At it turned out na tama sila. So parang yun, kinailangan ko ding balikan ulit yun para syempre matutunan mo yung pagkakamali mo.
Sana nga prayer ko kasi sobrang na-miss ko yung tatay ko nung nag-pass away siya. So noon ko lang na-realize na ang dami ko pa palang dapat na ginawa na kung maibabalik lang talaga at mabibigyan ng chance, mas priority ko siya eh. Kasi nung time na syempre naghahanap buhay ako, nagbi-build din ako ng business. So feeling ko talagang kailangan ko rin ma-achieve kung ano yung na-achieve nila kasi sobrang galing nilang mga magulang.
So kung may babalikan ako, siguro yun. Siguro mas magiging cooperative na lang ako at hindi pabigat sa kanya.
Mapasaya siya kahit sa maliit na bagay. Pasyal dito, kwentuhan. Yun yung sana nagawa ko, kaya lang yun nga, nawala siya ng maaga.
Parang hindi ko masyado nabigyang halaga yung Yung oras na nandito sila, na nakumpleto kami. Kasi mas pinapansin ko yung ibang mga bagay na akala ko importante.
So sana, yun nga, nakinig ako dapat.
Kung may sasabihin pa ako na hindi ko nasabi sa magulang ko, siguro una, sorry.
Well, yun. Siguro nga ano, ang gusto kong madalas kong hindi sinasabi o hindi pa napapadama sa kanila, pero yun ang gusto-gusto kong gawin is magpasalamat sa kanila.
Mahal na mahal ko sila dahil nabigay nila lahat ng kinakailangan ko. Nabigay nila sa akin lahat ng mga bagay na nakaambag sa kung sino at kung ano ako ngayon.
Hindi ko masyadong nagawa nung buhay yung nanay ko ay yung pagsabi sa kanya ng mahal kita, I love you, at minsan yung pasalamat.
Hindi mangyayari yung mga nangyari sa akin without parents.
Hindi kasya yung million times na I love you para ma-express ko kung gaano ko siya kamahal, kung gaano ko binalue, kung paano niya kami pinalaki.
Daddy, thank you. Sorry. I love you very, very, very much.
Sana alalahanin nyo na kaya ko to at kakayanin ko to dahil at para sa inyo.
Laging ipadama sa kanila na ako ay talagang nagpapasalamat.
Pero Nay, Tay, salamat.
I love you at tinitingala ko kayo at sinasaluduhan ko kayo.